Isang mabuti at uh, pinagpalang araw mula sa ating lahat, mga kapatid, mula sa mapagpalang Diyos, sa mga pinagpalang mga anak ng Diyos sa araw na ito. Ating ipagpatuloy muli ang ating sinimulang pag-aaral sa Awit twenty-three. Tayo muna ay lalapit sa Panginoon sa panalangin. Aming makapangyarihang Diyos, aming hinihiling muli ang inyong pagpapala, ang inyong gabay, ang inyong uh, karunungan sa amin, sa mga bagay na kami naman ay makikinig muli mula sa inyong mabiyayang salita. Samahan niyo kami sa bawat katotohanan, sa bawat uh, bagay na bubuksan niyo sa amin mula sa inyong mga salita. Purihin lang yung dakilang pangalan sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Sa uh, Awit twenty-three, mga kapatid, ang ating pinag- pinapag-aralan, ang Panginoon ang ating mabuting pastol. <clears throat> Iyon ang uh, sinimulan natin. Awit twenty-three, anim lang na bersikulo. Ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako nagkukulang. Pinapahiga niya ako sa sariwang pastulan. Pinapatnubayan niya ako sa tahimik na mga batisan. Binabago niya ang kaluluwa ko. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. O bagamat ako'y lumalakad sa lambak ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot ng anumang kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasakin. Ang pamalo at tungkod mo ay umaaliw sa akin. Pinapahiram mo ng langis ang aking ulo. <clears throat> Ang saro ko'y <clears throat> umaapaw. Tunay na ang kabutihan ng Panginoon ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw sa aking buhay, at ako'y mananahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. Purihin ang Diyos sa kanyang mga salita. Ito ang likha ni David ayon sa gabay ng Panginoon sa pagsulat ng Awit twenty-three. Nagmumula sa kanyang mga labi, ngunit mula sa puso ng Panginoon, isinusulat para sa atin ang kanyang salita. Awit din at salita. Ang mga salita ng mga awit ay mga salita rin na nangangailangan na ating pag-aralan, ngunit mga awit din na ating uh, awitin para sa Kanya, para sa Kanyang kapurihan. Ito ang pakay ng mga awit, mga kapatid. Hindi lang natin kailangan basahin, ngunit kailangan din natin aawitin <clears throat> sa uh, layunin na siya'y bigyan ng papuri sa kanyang mga awit. Yan ang Psalmody na ating sinusunod at yan din ang ating pinapag-aralan. Ang Panginoon ang ating mabuting pastol. Tiningnan natin ang tatlong mga bagay. Una, ang Panginoon ay <clears throat> mabuting pastol. Siya ay Panginoon, ay personal nating pastol. Ang Panginoon na ating pastol ay nagtataguyod at nagbibigay ng lahat ng ating mga pangangailangan. Pangatlo, ang Panginoon na ating mabuting pastol ay nagtataguyod at nagbibigay ng ating uh, material at uh, ng ating material na pangangailangan. Katapusan sa ating pinag-aralan nung nakalipas, ang Panginoon ang ating pastol, ang ating mabuting pastol, ay nagtataguyod at tumutugon ng ating pang-espiritual na pangangailangan. So una, siya ay personal na pastol. Siya ay mabuting pastol na nagtataguyod ng lahat ng ating pangangailangan. Kaya wala tayong pagkukulang. Material na pangangailangan at espiritual na pangangailangan. Dito sa pang-apat, ang Panginoon na ating mabuting pastol ay gumagabay, no? Pumapatnubay, parehas lang yan, at nag-iingat sa atin.
Ang ating mabuting pastol, siya ay ating gabay, siya ay ating patnubay na nag-iingat sa atin. Yan ang sinabi sa four. Ano sinabi sa verse four? O bagamat ako'y lumalakad sa lambak ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot ng anumang kailan, ng anuman kasamaan, sapagkat ikaw ay sumasa akin o ikaw ay kasama ko. Yan mga kapatid ang binitiwan ni David ng mga salita tungkol sa Panginoon niya, sa Panginoon nating personal na pastol. Siya ay mabuting pastol, pang-apat, na gumagabay at nag-iingat sa atin. Sa anong paraan? Sinabi niya sa verse four, kahit man ako'y lumalakad, siya'y gumagabay sa ating mga lakad. Siya'y gabay sa lahat ng ating lakad. Yung salitang lakad, hindi naman literal sinasabi. Nagsasabi tungkol sa ating mga gawain, sa ating mga layunin, sa ating mga <clears throat> proyekto sa buhay, sa ating bahay o sa ating mga lakad sa labas, mga trabaho. Yun. Siya ang ating gabay sa lahat ng ating mga lakad. <clears throat> Sinabi ni David, kahit sa madilim na uh, landas o lambak ng kamatayan, ang ginagamit sa King James Version ay uh, Valley of the Shadow of Death. Yung valley, lambak. Uh, at ang kanyang description ay sa madilim na lambak ng kamatayan. Kahit daw siya naroon sa lambak ng kamatayan. Ang Haring David sa kanyang karanasan ng pagiging pastol ay lumalakad sa lahat ng landas, lahat ng uh, daan. Uh, mayroong mga daan na malalapit sa mga bangin. Sinabi niya ni landas o lambak ng kamatayan. May mga panahon na siya ay uh, naroon sa mga mahirap na paglalakad kasama ang mga uh, tupa na may mga leon na maaaring pumapatay. Uh, at uh, Delikado. At siya naman na naging hari, sila naman ay dumaan sa maraming laban, labanan kasama ang kanyang mga kawal doon sa mga lambak ng kamatayan. Oh. At sinabi niya, hindi ako matatakot. Yun ang uh, papahayag ni David bilang pagtitiwala sa kanyang Panginoon na mabuting pastol. Hindi siya matatakot kahit saan daan man, kahit saang lakad, kahit anong uh, problema sa buhay. Ang kanyang uh, pananalig na sinabi ay, ikaw ay lagi kong kasama. Yan ang pangako ni Jesus naman sa kanyang mga alagad sa Matthew twenty-eight twenty. And lo, I will be with you always until the end of the age. Ako'y narito kasama ninyo ako sa lahat ng panahon. Ganon din ang sinabi ng Panginoon kay David sa dating tipan. Kasama niya at hindi siya matatakot. Yun naman ang uh, dapat nating pananatilihin at paniwalaan na kung ang Ama na mapagmahal, nag-iingat kasama natin. Kung tayo mga anak, hawak tayo ng Diyos sa kanyang kamay, sa kanyang kanang kamay, hindi tayo matatakot. Yan ang sinabi ni David, ni Isaiah sa Isaiah forty-one ten. Huwag kayong matakot. Matatakot sapagkat kasama niyo ako. Do not fear, for I am with you. Huwag kayong panghinaan ng loob sapagkat ako ay iyong Diyos. Palakasin kita o tutulungan kita. Hahawakan kita ng aking kanang kamay, ng aking katwiran. I will uphold you with my righteous right hand. Right hand of my righteousness. Tingnan mo, ganon katatag ang Propeta Isaiah sa kanyang pagsasabi. Ang iyong isa pang dahilan na ang gabay ng Panginoon, no? Ang patnubay ng Panginoon ay naroon at hindi tayo matatakot. At siya patuloy na nag-iingat. Sinabi ni David sa four, ang iyong tungkod at pamalo ay nag-aaliw sa akin. Thy rod and thy staff, they comfort me. Tungkod at pamalo, yung tagapag-alaga, yung pastol ng tupa, may dala siyang tungkod at pamalo, isa lang yon. Rod and staff is one instrument. Yan ay mayroong uh, pang Uh, panunungkit, parang ganun ang forma. Rod, uh, palo, at saka tungkod. So, yun ay gamit ng mga nag-aalaga ng tupa upang hilain ang mga tupa, upang gabayan ang mga tupa, upang uh, maaaring paluin <laughs> ng kahoy na yon ang mga uh, matigas na mga tupa. Yun. Ngunit yan ang ginamit ni David na sinabing tungkod at pamalo, nag-aaliw. Uh, aliw pala. Uh, kung ang tupa lang ay makapagsalita, sila ay natutuwa. Sila inaaliw pala sa tungkod at pamalo. At tayo naman ang mga tupa ng Panginoon na nakakaalam na tayo inaaliw pala ng Diyos sa kaniyang tungkod at pamalo. Ito ang salita niya, ang ibig sabihin. Ang nag-aaliw sa atin naman ay hindi naman talaga tungkod at pamalo. Literally, sa mga tupa may tungkod at pamalo. Ngunit sa ating pangkristiyanong pang-aliw, walang iba kundi ang iyang, ang kaniyang mga salita, kanyang mga pangako, ang kanyang mga uh, katotohanan na nagsasabi ng uh, <clears throat> pag-iingat, gabay sa ating buhay. Ang mga pangako na napakarami. Huwag kayong matakot, ako'y kasama niyo. Yun ay aliw. Nag-aaliw sa atin. Kaya sa mga panahon na tayo'y uh, naghihirap, nalulungkot, sinabi ni Pablo sa pangalawang Korinto uno na tayo inaaliw ng Diyos. Tayo'y uh, naaaliw uh, sa kanyang mga pangako at tayo rin ay ginagamit ng pang-aliw sa iba sapagkat tayo pinapalakas ng kanyang mga pangako. <clears throat> Panglima, uh, ito pa, uh, kasama sa pang-apat, di pa tayo natapos, na siya ang Panginoon na mabuting pastol na gumagabay at tumutulong kahit sa hirap, kahit sa harap ng mga kaaway. Gumagabay at tumutulong kahit sa harap ng mga kaaway. Yan ang sabi sa four. Ito'y uh, bihira makita at binanggit ni David sa kanyang mga salita. Makikita lang ito sa five. twenty-three five. <clears throat> Sinabi ni David, uh, pinaghahandaan mo ako ng dulang sa harap ng aking mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang aking ulo, umaapaw ang saro ko.
Tatlong bagay ang kanyang sinabi. Ngunit ito muna, siya'y gumagabay at tumutulong kahit sa harap ng mga kaaway. Ang David na isang magiting na kawal, no? Sabihin nating uh, hari na magiting na tagapagtanggol, magiting na kawal, lumalaban sa maraming paraan, sa maraming panahon. Oh. <clears throat> At uh, naranasan niya ang mga kaaway. Ngunit ang kanyang sinabi na sa harap ng mga kaaway, ang Diyos ay naghahanda ng pagkain ng mga uh, pangangailangan niya. Hindi siya iniiwanan, ibig sabihin. Hindi siya iniwanan ng Diyos. Naroon ang katapatan ng Diyos sa lakad na mahirap, sa panahon ng pangangailangan, kahit sa mga panahon ng digmaan ng mga kaaway. Ang mga uh, sundalo, ang ating mga kawal ay binibigyan ng proteksyon ng bayan at binibigyan rin ng pangangailangan kagaya ng pagkain. Si David ay may pangangailangan kahit sa panahon ng uh, digmaan, kahit sa panahon ng paghihirap. Naroon ang pagkain, naroon ang lakas na ibinibigay ng Diyos. At kaya ganun din sa atin. Maaring panahon ng uh, hindi mahirap na panahon, oh, matahimik, matiwasay na panahon, naroon ang Panginoon. At sa mga paghihirap, sa panahon ng pandemic, sa panahon ng uh, pag, uh, pagkakaroon ng kabigatan ng puso, sa mga panahon na tayo dadanas ng hindi madali na mga uh, karanasan, naroon ang pangako ng Panginoon. Iyon ang binitiwan ni David sa kanyang pagpapahayag ng na ang Panginoon ay tunay ngang mabuting pastol. Uh, katapusan, ang Panginoon, panglima pala, ang Panginoon na ating mabuting pastol ay nagpapadama ng patuloy na pagmamahal sa atin. Patuloy na pagmamahal sa atin, pinapadama niya. Hindi lang niya sinasabi. Kailangan na mararanasan natin, madadama natin. Anong sinabi niya sa patuloy sa singko?
<clears throat> Pinapahiran niya ang ulo ko ng langis. Pinapahiran ng langis ang ulo ko. Yung anointing, ang mga uh, tupa, literally, pinapahiran ng langis pala ang kanilang mga ulo. Uh, karamihan sa dating tipan ang langis ng olibo, olive oil, yan karamihan gamit ng mga uh, taga-Israel ng olive oil. No? Pinipahid pala yan sa mga ulo ng mga tupa. Parang uh, hindi naman liniligo. Sila ay binibigyan ng pag-aalaga. Parang gamot din. May mga sakit-sakit siguro ang kanilang mga balat, lalo ng kanilang ulo ay pinapahiran. Ang pagpapahid or anointing, mga kapatid, sa Biblia ay maraming uh, kahulugan. Una, literally kahulugan ito ng pag-aalaga ng Diyos. Pangalawa, pag kahulugan ng pag uh, tatalaga ng Diyos, tayo tinalaga niya na kanyang mga anak. Ang pagpapahid din ayon sa Biblia ay nagkakahulugan din ng pagtuturo ng Espiritu ng Diyos. Tayo tinuturuan sa amin ng Unang Juan Kapitulo two, twenty-six at twenty-seven. Mayroon tayong anointing, no? Pahid mula sa banal na Espiritu, at hindi na tayo nangangailangan na ng tao na tagapagturo sapagkat siya mismo ay magtuturo sa atin sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. Yon ang anointing of God in our head. Kaya sa ulo talaga yung pag-anoint kasi naroon ang ating isip, ang pagpapahid o ang pagtuturo, ang gabay ng Diyos sa ating mga isip sa pamamagitan ng kanyang salita. Ano pa? Uh, pinapaapaw ang aking kopa sa pagpapadama at patuloy na pagmamahal ng Diyos bilang mabuting pastol. Papadama siya na ipinapaapaw ang ating kopa. Yung cup, uh, isang simbolo na mahirap kung magbabasa ka, ano bang, like may kopa dito na ito naman ay tungkol sa Panginoon na pastol. Uh, binanggit niya yung cup. Uh, siguro yung uh, Diyos na pastol ay nagbibigay ng ating pangangailangan sa ating inumin, ang inumin ni David. Uh, naroon sa kanyang cup, dala-dala niya at umaapaw. Punta siya sa mga batis kasama ang mga tupa. Siya rin ay umiinom doon sa mga batis at umaapaw ang kanyang kopa. Itong cup sa Bible, maraming symbol. Symbol of blessing, symbol of uh, Suffering din. Oh. Sasabi rin ito tungkol sa mga paghihirap. Eh, umaapaw rin ang ating mga <laughs> paghihirap. Sabi niya, ang saro ko'y umaapaw. Maring sa ating pagsunod sa Panginoon, aapaw ang ating blessing. Pero aapaw rin ang ating mga paghihirap. Sapagkat tayo ay lalakad, sasama, susunod sa Panginoon sa kanyang mga hirap. Oh, at tayo, kapag tayo nahihirapan dahil nag, tayo nag, uh, <clears throat> tayo sumusunod, tayo ay naglilingkod sa Panginoon, yun ay umaapaw na mga pakikisama sa kanyang mga paghihirap ayon kay Pablo. Oh, diba? Napakalalim na kahulugan. My cup overflows, my cup runneth over. Yun. Ano pa? Maranasan natin ang kanyang kabutihan at habag sa lahat ng araw ng ating buhay. Ito, ito ang pagpapadama, patuloy na pagpapadama ng mabuting pastol sa kanyang pagmamahal sa atin sa lahat ng araw sa ating buhay. Sinabi niya, ako ay <clears throat> mabuti sa inyo. Kahabagan ko kayo, ang aking kabutihan. Kabutihan ng Panginoon, His goodness and His mercy shall follow you, shall follow me all the days of my life. Lahat ng araw. Lunes hanggang Linggo. Lahat ng araw sa isang buwan. thirty days. Uh, one hundred, uh, three hundred sixty-five days of the year. Diba? Four weeks of the month. fifty-one weeks of the year. Lahat ng araw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw. Sa sunod na araw, sa sunod na linggo, sa sunod na buwan. Ang pangako ng Diyos sa iyo at sa akin, lahat ng araw ako'y mabuti sa iyo. Sa lahat ng araw ako'y mahabag sa iyo. Tatawag tayo sa Kanya, sabi ni David. You will call upon me, I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation. <laughs> Yan ang mga salita na binitiwan ni David sa Salmo ninety-one fifteen. Ang Panginoon na mabuting pastol ay nanganga, nangangako ng walang hanggang pakikisama. Ayan, katapusan. Nangangako ng walang hanggan, walang katapusang pakikisama. Siya kasama na walang katapusan, walang hanggan doon sa kanyang tirahan, doon sa kanyang bahay.
And I will uh, dwell in the house of the Lord forever. Awit naman ito eh. Sinabi, <clears throat> surely goodness and mercy shall follow me all the days, all the days of my life. And I will dwell, and I will dwell in the house of the Lord forever. Tingnan mo yan. I will dwell in the house of the Lord. Mananahan ako kasama ang Panginoon sa kanyang bahay. Yan ang sinabi ng mga ni Jesus sa kanyang mga alagad sa uh, aklat ng Juan Kapitulo fourteen. Sinabi niya na ako'y pupunta roon at maghahanda ng bahay. In my Father's house are many mansions. I will go and prepare a place for you, so that where I am, you will be there also. Kung saan man ako, kayo'y naroroon kasama ko. Maghahanda siya ng tirahan hmm. doon sa kanyang pamamahay. Oh, he, siyang sumasampalataya sa akin ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yan ang pangako ng Panginoon na ating pastor. Purihin ang Panginoon sa mga katotohanan na ang Panginoon natin ay tunay nga na personal nating pastor. Pastol na tagapag-alaga at nagtataguyod, nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan, material, espiritual. Siyang Panginoon na mabuting pastol na gumagabay at nag-iingat sa atin. Siyang Panginoon mabuting pastol, nagpapapadama, nagpapadama ng patuloy na pagmamahal sa atin. Purihin ang Diyos, tayo manalangin. Purihin ka, Ama naming Diyos, na ikaw ay mabuting pastol sa amin. Turuan niyo kami manalig, lalakad kasama sa inyo ng buong pananalig. Tulungan niyo kami sa mga panahon na mahina kami, na mahina ang aming pananalig. Hawakan niyo kami. Huwag niyo kaming iwanan. Huwag niyo kaming talikdan. Pagpalain niyo patuloy ang aming pagtitiwala sa inyo bilang mabuting pastor. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Purihin ang Diyos, mga kapatid, naway pinagpala tayo sa ating uh, pangangaral ng salita hanggang sa sunod nating pakikinig.